Takot na takot sa lupa, nagmamakaawa si Zhang Lu kay Fang Yi na huwag siyang patayin. Sa isang malamig at tahimik na tingin, pinakawalan siya ni Fang Yi. Binabalaan niya ito na hindi dapat gamitin ng basta-basta ang kapangyarihan ng isang pioneer laban sa iba at nagmumungkahi na kung marami siyang libreng oras, dapat siyang mag-focus sa paglilinis ng ilang mga bagong anomalya. Pagkatapos ng isang huling, mapanuyang tingin, lumayo si Fang Yi, iniwan si Zhang Lu na naguguluhan sa lupa, pinanood siya ni Zhang Lu na umalis, nagtataka tungkol sa dakilang espiritual na kapangyarihan ni Fang Yi at kung ang agwat sa pagitan nila ay dahil ba si Fang Yi ay isang henyo o dahil sa siya mismo ay masyadong mahina. Kalaunan, sa isang marangyang apartment, pumasok ang malungkot na si Zhang Lu sa isang silid kung saan naghihintay ang dalawang lalaki. Sinalubong siya ng isa sa mga lalaki at nagkomento sa kanyang bagong hairstyle, habang ang isa naman, isang lalaking may pulang buhok, ay agad siyang pinagalitan, sinasabing binalaan na niya itong huwag makipag-away. Patuloy siyang pinagalitan ng lalaking may pulang buhok, sinasabi kay Zhang Lu na ang kanyang agresibong pag-uugali ay masyadong mapanganib, lalo na't hindi pa opisyal na nagsisimula ang pagbabalik ng espiritual na enerhiya at magdadala lamang ito sa kanya ng problema. Sa pagtataka ng kanyang kaibigan, sa halip na magalit, bumagsak si Zhang Lu sa sofa, lubos na talunan. Nalilito sa kanyang kakaibang pag-uugali, tinanong ng isa sa mga lalaki kung ano ang nangyari at kung siya pa rin ba ang handang makipag-away na Zhang Lu na kilala nila. Tinanong ng lalaking may pulang buhok si Zhang Lu kung ano ang nangyari, ipinapaalala sa kanya na pumunta siya upang hamanin ang gumagamit ng Heavenly Fire Blade. Malungkot pa rin, tahimik na inamin ni Zhang Lu na natapos ito sa isang iglap. Hinawakan siya ng kanyang kaibigan, hinihiling na magsalita siya ng malinaw, umiiyak, bumigay si Zhang Lu at umamin na siya ang natalo agad, hindi makapaniwala ang kanyang mga kaibigan. Si Zhang Lu, sa isang naguguluhang estado, ay nagnais na sanay na pagtanto niya na may mali at umatras, na sanay na iligtas siya mula sa kahihiyang ito. Ipinahayag ng lalaking nakaupo ang kanyang pagkalito, tinatanong kung paano naging napakalakas ng Heavenly Fire Blade kung si Zhang Lu mismo ay isang bihirang henyo na umakyat sa Spirit Creation Realm sa loob lamang ng ilang buwan. Naalala ni Zhang Lu ang laban, naalala kung paano ang kanyang pinakamahusay na pamamaraan, ang Meteor Flame, ay nabasag sa isang sandali lamang ng malakas na atake ng kulog ng kanyang kalaban. Sinubukan ng kanyang mga kaibigan na unawain ang pagkatalo, nagtataka ang lalaking nakaupo kung nakipaglaban lamang si Zhang Lu sa maling tao, nangangatwiran na sa kanyang purong firepower at ang kanyang antas ng Spirit Creation Realm, halos imposible para sa sinuman na talunin siya ng ganoon kadali. Iminungkahi ng lalaking may pulang buhok na marahil ang taong ito ay hindi isang pioneer at ang kanilang unang hula tungkol sa kanyang lakas ay mali.
Galit na tinanggihan ni Zhang Lu ang kanilang mga ideya, sumisigaw na hindi siya maaaring nagkamali at ang lokasyon ay tiyak na teritoryo ng kanyang kalaban. Iginiit niya na hindi nila maiintindihan dahil hindi nila naranasan ito. Inilarawan niya ang lalaki bilang isang halimaw, inaalala ang nakakatakot na malakas na kulog na parang sasabog ang kanyang ulo. Parehong nagulat ang kanyang mga kaibigan sa katahimikan habang ipinahayag ni Zhang Lu na ang kanyang kutob ay nagsasabi sa kanya na siya ang tamang tao. Ipinaliwanag niya ang kanyang nakakakilabot na conclusion. Ang kanyang kalaban ay isang nangungunang pioneer na may kapangyarihan ng apoy at kulog, at ang kanyang kapangyarihan ng kulog ay mas malakas kaysa sa sariling apoy ni Zhang Lu. Naniniwala siya na itinatago ng lalaki ang kanyang tunay na lakas. Nahula niya ay dapat nasa hindi bababa sa tatlong Star Spirit Creation Realm, natigilan ang kanyang mga kaibigan dito. Iniisip ng lalaking may pulang buhok kung gaano imposible ang isang dalawang star na ligaw na pioneer sa antas na iyon, na nagtatapos na kung tama si Zhang Lu, ang taong ito ay magiging isang bangungot para sa lahat ng iba pang mga pioneer. Pagkatapos ng ilang sandali, tumingala si Zhang Lu na may bagong determinasyon at tinanong ang kanyang mga kaibigan kung dapat niyang subukang maging apprentice ng kanyang kalaban, na nag-iwan sa kanila na lubos na hindi makapagsalita. Habang nagmumuni-muni sa kanyang apartment, si Fang Yi ay napapaligiran ng isang umiikot na gininto ang aura. Nagtataka siya na ang pakiramdam ng pagiging malapit sa isang pambihirang tagumpay sa dalawang Star Spirit Creation Realm ay biglang nawala. Ibinuka niya ang kanyang nagliliyab na mga mata. Nagpapasya na ang problema ay wala sa kanya kundi dahil sa ilang panlabas na kadahilanan, napagtanto niya na ang espiritual na enerhiya sa hangin ay naging hindi matatag, na ginagawang imposible para sa kanya na tipunin ito at sumulong. Kinumpirma nito ang kanyang mga pangamba, naaalala ang lihim na pagsubaybay ng gobyerno sa espiritual na enerhiya at ang mga alingawngaw ng isang darating na sakuna. Nagtataka siya kung may talagang kakilakilabot na mangyayari. Pagtingin sa lungsod, nakikita niya ang isang napakalaking bagyong elektrikal na nagbabanta, na nagpapatunay sa kanyang hinala. Ang buong pagbabalik ng espiritual na enerhiya ay nagsisimula ng maaga, dito mismo sa kanyang lungsod. Agad niyang sinubukan na tawagan si Zhao Lan upang malaman kung ano ang alam ng militar, ngunit hindi tumatawag ang tawag. Nag-aalala siya na maaaring napilitan silang tumahimik, na magiging pinakamasamang senaryo. Sa sandaling yon, tumunog ang kanyang telepono na may tawag mula kay Su Qingying. Sinagot niya ang tunog ng static habang sinabi sa kanya ng nagpapanik na si Su Qingying na nagbago na ang sitwasyon at humihingi ng kanyang tulong, habang tinatanong ni Fang Yi kung ang masamang signal ay dahil sa mga halimaw na lumilitaw sa lungsod. Isang napakalaking nilalang na parang paniki na may nagliliyab na pulang mga mata ang biglang bumangga sa kanyang bintana, na nagpabagsak sa salamin.
Sa pamamagitan ng static, kinumpirma ni Su Qingying na malaki ang problema at nasa lungsod siya. Sa isang huling pagbagsak, ang nilalang, na nababalot ng madilim na enerhiya, ay nagbasag sa bintana at sumugod patungo sa nakaupong si Fang Yi. Hindi nagulat, kalmado niyang sinabi na pinapahalagahan ng nilalang ang sarili nitong lakas. Agad na tumutugon, si Fang Yi ay nagpatawag ng isang talim ng purong asul na elektrikal na enerhiya mula sa kanyang kamay. Tumalon siya sa hangin at itinapon ito sa sumusugod na hayop, tinutusok ito ng buo at sinisira ito sa isang kisap ng liwanag. Ang ingay ay nagdala kay Lin Yi na sumugod mula sa kanyang silid, sumisigaw ng babala sa kanyang pinsan tungkol sa halimaw na parang paniki na kalalabas lamang. Tumigil siya, nakatitig sa gulat sa nawasak na bintana at sa kanyang pinsan, na nakatayo ng kalmado sa gitna ng natitirang kidlat. Tinanong niya ito kung ano ang mali. Sa pagtingin sa basag na bintana, ipinaliwanag ni Fang Yi na habang ang mga halimaw ay karaniwang lumilitaw ng random, nakababahala na lumilitaw na sila ngayon ng direkta sa kanilang tahanan, at higit sa isa. Naniniwala siya na kontrolado pa rin ang sitwasyon sa ngayon. Pareho silang tumingin sa napakalaking bagyong elektrikal sa ibabaw ng lungsod, at sinabi ni Fang Yi na ito ang maaaring simula ng isang malaking sakuna. Nakita niyang napakakakaiba ng sitwasyon, na binabanggit na ang isang dalawang star na Ghost Axe Realm na halimaw ay karaniwang magtatago sa dilim sa halip na buong tapang na atakihin ang tahanan ng isang pioneer sa gitna ng lungsod. Napagtanto na ang isang mahirap na laban ay darating, sinabi niya kay Lin Yi na kontakin ang bawat pioneer na kilala niya at ipunin sila sa apartment. Sumang-ayon siya ng walang pag-aalinlangan. Pagkatapos ay tumuntong si Fang Yi sa gilid ng sirang bintana, sinasabi sa kanyang pinsan na dahil malapit na siyang magkaroon ng sarili niyang pambihirang tagumpay, pinagkakatiwalaan niya siya sa kaligtasan ng kanilang tahanan. Sinabi niya sa kanya na bantayan ang bintana habang wala siya. Sa ibang lugar, sa buong magulong lungsod, si Su Qingying at ang kanyang squad ay nasa isang rooftop. Ang kanilang mga komunikasyon ay apektado na ng matinding bagyo. Nagtataka ang isa sa kanyang mga kasamahan sa koponan, si Zhang Xiaoya, kung nasira lamang ang kanilang kagamitan. Malungkot na sinabi ni Su Qingying na kung mangyari ang isang tunay na sakuna, kailangan nilang harapin ito ng mag-isa. Tumingala sila sa isang napakalaking, umiikot na vortex sa kalangitan, at umaasa si Su Qingying na isa lamang itong maling alarma. Bilang kapitan, tumawag siya sa kanyang communicator, sinusuri ang mga status ng patrol at inuutusan ang lahat ng mga unit na manatili sa mataas na alerto. Naputol ang kanyang utos ng siya, si Zhang Xiaoya, at ang iba pang miyembro ng grupo ay tumingala na may mga ekspresyon ng purong pagkabigla at sindak. Isang napakalaking kawan ng madilim, parang paniki na mga halimaw ang nagsimulang bumaba mula sa vortex, at isang babala ang isinigaw na lumitaw ang isang grupo ng mga anomalya, na nagpapahiwatig ng simula ng isang pagsalakay.